Hi mga lods, uh, pasok na tayo mga lods. Punta tayo sa ano doon sa trabaho natin. At Kal, malapit lang naman yung mga lods. Dito lang sa may kabilang iskinita namin. Ay! Ay mga lods, dito na tayo. So yung nakuha natin trabaho ba, malapit lang. Di. Dito tayo sana sa ginagawa natin. Ayan. So ito yung ginagawa natin na second floor. Ay mga lods. So may ano na yan, may divider na yan. Ah, may mga ano na. May kisame na rin ayan. So may mga kisame na may ilaw na. So ito yung sa kwarto, ganun din. So ito yung tatlong kwarto na nilagyan natin ng installation. Ayan. Ayan, tatlo. So yung mga abang natin, ayan, katulad yung mga outlet yan. So okay na yung mga outlet na yung mga lods yan. Yung mga yun dito. Then yun na sa mga kwarto. Sa kwarto, dalawa, dalawa yung dalawa-dalawa yung ano din, dalawa-dalawa yung outlet. Tsaka doon sa main master bedroom, dalawa rin yan. So paano yung gagawin yung diskarte kung katulad nga yan, sarado na yung ano, sarado na yung mga kisame. Then may pinahabol na ganun mga lods. Ito yung switch sa taas. Ay mga lods, dito yung sa taas. Ayun yung ilaw sa taas. Ay, ilaw sa taas. Itong taas na to ay... Ha? Nagbablog ako eh. Itong taas, ito yung pinaka-attic mga lods. So gagawin ano to, gagawing attic to, lalagyan ng yung mga ibang gamit nila dito. So, ang source nyo lang mga lods is yung ilaw na yung mga lods. So, ang switch niyan ay nasa baba. So, paano yung gagawin nyo kung maglalagay kayo ng outlet dito sa ano na to, dito sa lugar na to mga lods. Kasi yun yung, yun yung gusto ng may-ari. Papalagay siya ng isang outlet dito para may masasaksakan kung lalagay niya ng fan, yun ang sabi. Then, paano yung gagawin yung diskarte mga lods? Paano yung gagawin yung diskarte kung yun na yung ano, yung ilaw na yan? Then yung switch is nasa baba. So, paano gagawin yung diskarte? So, makita nyo yung wire, hanggang doon yung wire. Nandun yung pinakang pull box yun na doon mga lods, sa may baba na yun. May pull box yan doon sa baba. I mean, junction box. Na doon yung splicing ng ilaw doon sa, doon sa baba rin mga lods. May ilaw doon sa baba nun. Yun, paano nyo gagawin yung diskarte para makakuha kayo ng power dito? So, Ayan mga lodi, pag-isipan nyo yung mga lods. Pag-isipan nyo muna yung, ano, yung diskarte na gagawin nyo, kung paano nyo i-modify yung ano na yon, yung switch na to. Then, malalagay ng ano, malalagay ng power dun sa taas. Uh, hindi ko muna sasabihin. So, may diskarte akong gagawin para lang magawa natin yung portion na yon, yung switch na yon. Hindi na tayo makakapagbukas ng ano, yung mga wire.
Oo.
Tatanggalin na lang natin yung switch dito. Doon na lang natin lagay sa ano.
Hmm. Oo.
Kunyari, pagbukas mo na, doon na yung switch. Doon na lang mag-switch. Tapos doon na lang yung outlet. So, ibabalik ko na lang yung dalawa dito. May dalawa naman doon.
Ah, wala, hindi na ako bibili.
Oh, hindi na. Hindi na ano. So, ganun na lang yung gagawin natin diskarte mga lads. So, uh, sinabi na natin sa may-ari. Tatanggalin na lang natin to switch na to. Itong switch, irekta na natin yung ano yan. Yung supply nito mga lods is, i, ano, i-direct na natin yung supply niyan. Tatanggalin natin yung switch. I-direct na natin yung supply. So, ang supply niyan is mapupunta doon sa taas mga lods. Doon sa ilaw. Pag naka-direct yan, may supply na doon sa ano, may magkakaroon ng supply doon sa ilaw. Iyon yung dadalhin natin doon sa ano. Kung maglalagay tayo ng outlet, yun yung ilalagay natin sa outlet. Then, tsaka tayo magkakatop ng isang wire para doon sa switching ng ilaw naman mga lods. So, ganun yung gagawin natin ano. So, sa mga matatagal ng ano, sa matatagal na electrician, na-analyze na din nila yung ano, yung ibig ko sabihin mga lods. So, yun yung gagawin ko na lang. And pwede, pwede naman yung ganun mga lods. Kasi kahit walang switch dito, basta switch mo ay nandun sa may, katulad dito is, ito yung door nung attic. So, pag inopen mo yan, makikita mo agad yung switch. So, accessible yung switch dun sa door mismo. Kahit walang switch dito, pag inopen mo yan, is nandun na yung switch. Then, yung outlet, dun na lang din natin ilalagay yung outlet. So, katulad dito mga lods. So, meron tayong ginawa dito na ito. So, meron tayong switch na may outlet dito. So, itong outlet na to is direct to. Direct na power to mga lods. Then, ito ay switch ng ilaw mga lods yan.
Papalagay siya sa atasan.
Hmm.
Hindi ko alam kung makasabi ko, magkano pa ng...
Sabi ko, wag na. Ano na lang. Ibabalik ko na lang yung dati, di ba? Dalawahan to. Ibabalik ko na lang.
Ah.
Tapos itong isa na to, yun ang mailagay na lang dito sa taas.
Ah. Ah.
Tapos, may isang ano pa dyan eh. Alam ko meron pa isang outlet dyan eh.
Mm.
Pwede naman siguro isa na lang doon. Ano?
Ah.
Katulad ng ganito ba?
Ah, ayan, oh.
Isang outlet, isang ano, isang switch.
Oo, oh, pwede yung ganyan, ah.
Oh, sa mga electric fan lang pang sakaling may gagawin doon na ano.
Para electric fan, oh.
Ganun na lang ginawa ko ano, modify ba?
Ah.
Irerekta ko na lang to para may power doon sa taas.
Ah.
Tapos doon na lang din yung switching ng ano. Parang katulad dito yun, nandiyan sa may C R.
Ah. Yan lang sa may ano, ano, bukanan.
Ah, din sa buka na lang.
Ah, bukanan.
Yung outlet doon na lang din ano, sa may...
Oo, oh, pwede na mag-extension pag ano.
Sililipat ko na lang yung ilaw dito, ikikitna ko na lang.
Oh, ay gitna.
Ay mga lods.
Open natin ngayon itong ano, itong switch. Babypass na natin itong switch na to, i-direct na natin yan. Ibalik natin to doon sa dalawang sa tugang na switch dati. Dati nakalagay dyan is tugang. Ibalik na natin yan. Ayan mga lods. So ito yung switch sa ito yung switch sa baba, ay sa taas. Sa So ito, ida-direct na lang natin yan dito sa green na to. Ito yung pinakang hot in ng switch. Itong green. Ida-direct na lang natin to. Hintayin muna natin kasi may tao doon sa taas mga lods. May gumagawa doon sa taas. Anuhin muna natin yan. So ito yung ilalagay natin na ano. Yan yung ilalagay natin na outlet na surface mount lang yung ilalagay natin na surface mount.
Yung power niya.
Alin?
Yung, yung power nakasaksak ba yan?
Ah, oo, meron. Pa-check nga para nilipat ko doon sa ano eh. Pa-check na nga lang.
Titis ako eh, tinanggal mo pa.
Oh, paano? Pa, patingin nga.
Power na.
Oh, meron. Nilipat ko doon sa ano eh. Tanggal ito.
Ah, dadagdagan mo na yung ilaw.
Ha? Hindi, igigitna ko na lang dito. Tingnan natin kung pagitna. Ah, screen lang forma nilalagay. Screen dito sa mga to. Ah.
Dito, butas.
Oh, sa butas.
At dito, plywood.
Dito ano. Ay, mga lodi. So, kung tatanggalin natin yung switch sa baba, magiging ano to, magiging power tong ano na to. Kung bagsano is nakarekta na. So, yung power na yon, dadali lang natin doon sa lugar na yon para doon natin ilalagay yung outlet. So, yun yung magiging outlet. Then, maglalagay tayo ng isang wire. Ang return ng switch, papunta naman doon sa ilaw para switching niya. Doon na yung magiging switch, doon na yung magiging ano, doon na yung magiging outlet. Kunin na muna natin yung ano, yung switch at outlet. Pwede natin ikasanayin doon. Then yung wire papunta dito sa ano. Kasi yung junction box na yon is dito mapapalagay sa gitna. So, babaybay na lang natin yung wire dito papunta doon sa doon sa utility box ng switch. Ito yung pinaka-opening. So, doon tayo maglalagay yung switch sa lugar na yan. Or, dito siguro, dito na lang. Dito. So, kung saan naabot yung wire natin, doon natin yan. Dito kasi yung, doon yung pinaka ano, pinaka ilaw. Gapang dyan. Gagapang dito, pagapangin natin yan. Then pagapangin natin dito. So, dito yung pinaka mas malapit na part nung butas mga lods. So, ang butas kasi is ito.
Then, ang magiging baba is dito lang sa may ano na to, may angular na yan. Sa kabila ganun din, angular na yan. So, mas malapit siya dito sa part na to. So, mas madali may access pag dito lang natin lalagay. Mas okay na dito yung ano, mas okay na dito yung switch. So, ito mga to, mga habol lang to mga lods. Yung dun, yung dun sa attic is mga habol na ano lang yan, mga habol na electrical wiring na lang yan. Ayan mga lodi. So, naglagay na tayo ng wire dito sa pipe. Ito yung papunta ng, ito yung papunta ng switch mga lods. Ito yung papunta ng switch. Yung switch natin, yung outlet natin. So, tatlo lang yung lagay natin. So, yung wire sa ilaw na dalawang wire is yun yung magiging power natin diretso dun sa sa outlet mga lods. Then, dun sa junction box na yon, maglalagay na tayo ng line two dun para sa ilaw. Then, yung line one, kukunin natin sa outlet, papunta natin dun sa switch. Then, yung load ng switch, yun yung patatakbuhin natin sa pabalik sa pabalik doon sa ilaw mga lods. Ito yung puti, itong puti na to. Ito yung gagawin natin pabalik sa ilaw para hindi tayo nalilito. Ayan mga lodi, so tinanggal natin yung ilaw natin na dito yan. So nilagay natin doon. Punta dito sa lugar na to. So ito yung pinakagitna ng attic. So ayan mga lods, ito yung ito yung pinakagitna ng attic. So tinanggal natin yung wire. Uh, in-off natin yung, yung switch, in-off natin yung switch nito. Kaya walang power tong ano na to, tong line na to, itong walang power yan. Then neutral, may power tayo na neutral. So neutral, kakabit natin yung yung isang wire dun sa box na yon, sa utility na yon, papunta dito sa sa neutral mga lods. Ito yung gagawin ko neutral mga lods. So ilalagay ko siya dito. Ilalagay ko siya dito sa wire na to na naka-common ito sa ilaw, common ng outlet. Ay mga lods. Then itong line na to, itong line na galing sa switch ng galing sa switch sa baba, ito yung patatakbuhin natin dito sa sa line na to mga lods. So tatakbo yan doon sa may outlet. So magkakaroon ng power outlet mga lods. So naka-common ngayon yung neutral sa common ng ilaw, then tong switch, hot switch dun sa outlet. So magkakaroon ng power yon. Pag nirekta natin yung sa baba, magkakaroon ng power yan. Then doon na lang tayo kukuha ng hotline papunta dun sa return ng switch para dito mga lods, itong white na to. So ikakabit na natin itong white. Kabit muna natin itong white na to mga lods.
So natin naman yung switch natin. Doon na tayo mag, uh, magkakat ng power para dito sa ilaw na to. Yun nga yung switching. Ayan mga lods. So yung neutral nito is may power. Nakarekta yan dun sa common ng neutral or line two nung nitong circuit na to mga lods. So ito is wala pang power to mga lods kasi ito yung natin sa outlet natin. Ngayon kukuha natin siya ng power ng line two dito sa common ng ilaw mga lods. Makikita nyo mga lods, kinakamay ko mga lods. So hindi naman tayo nakaapak sa ground. Kaya hindi tayo nag-ground mga lods. So ito is may power to mga lods. Ito yung line two or neutral mga lods. So igpitan lang maigi ito. Kailangan is maigpit na maigpit yan. Ay mga lods, okay na. So makikita nyo yung yung line na may red yan. Yan yung galing na switch. Dinerekta natin yung papunta dun sa outlet. Then, yung neutral ito, itong neutral, itong ginawa ko na to is neutral yan nung ilaw. I-binand natin dito. Then, nilagyan din natin to ng neutral or line two. Papunta naman dun sa outlet. So, yung white is yung return na kukuha tayo ng hot line dun sa outlet na yon. Then, papadaanin natin yung switch. Then, pupunta ng uh, load ng switch, yung white na yon. Yun yung return papunta dito sa ilaw mga lods. So, takpan na natin to. So, kunin na natin yung switch sa baba. Lagay na natin dito. Ay mga lods. So, nakapatay yan. Kukunin na natin itong switch na to. Then, ita-terminate natin itong white na to dito. So, tanggalin ko na lang muna mga lods. Ay mga lods. So, na-adjust na natin itong isang switch. Kinuha natin sa switch, then pinalitan lang natin na ano. Pinalitan lang natin ng itong ano niya, itong jumper niya. Pinalitan lang natin ng jumper. Ay, mga lods. So, ito, irerekta na natin tong power na, ito na yung pinakang uh, line nung, ng isang wire doon sa taas mga lods. So, ay mga lods, may power to ah. Huwag niyong gagayahin yung mga diskarte mga ganito. So, nakaano kasi tayo, naka-sandals tayo, hindi tayo nakaano sa ground, kaya hindi tayo nakakuryente.
Ayan mga lods, buksan natin to. Ayan mga lods, makita nyo may ilaw, ayan. So, makikita nyo may power tong ano to, ayan mga lods. So kahit kapit-kapitan ko yan, makita nyo kahit kapit-kapitan ko, hindi ako nag-ground kasi hindi tayo naka, hindi tayo nakapak sa ground. Yung kuryente hindi tumutulay dun sa ano, dun sa sa ground, hindi tumutulay sa atin para pumunta dun sa ground. Ibig sabihin naka-float lang yung itong line na to is naka-float lang dun sa diyan lang, wala lang, hindi lang siya tumutulay mga lods. Pero as long na nag-ground ka ng sarili mo dun sa ground, tutulay yung kuryente dun sa ano mo, dun sa katawan mo. Kasi nagkaroon ng, ng grounding. Ibig sabihin, tumulay na yung kuryente papunta dun sa, nag-return na, nag-return na siya dun sa source. Ayan mga lods, so may power na yung ano na yun. Yung outlet sa taas, magkakaroon na yun ng power kasi nakarekta na yung, yung hotline dito papunta dun sa, papunta dun sa outlet mga lods. So, tape lang muna natin ito mga lods. Then, kasa na rin natin ito dun sa loob para okay tayo. So, yung isang switch, ito sa labas ito mga lods, sa labas. Yung ginawa natin sa labas. So, tapusin ko na ito mga lods. Kasi ito na lang natitira. Then, then yung isang ilaw sa labas na medyo mataas yun. Kaya gagawin pa natin na ano yun, ang tuntungan. Ayan mga lods, ganyan lang mga diskarte yan ng ano. Sa electrical, ganyan lang diskarte yan. Pag alam mo kung paano yung gana ng electricity, mas madali na sa'yo. Basic na basic na lang yung mga galawan ng electricity mga lods. So, kung saan mo pa dadaanin, kung saan mo, kung ano yung gagamitin mo mga lods. Ay mga lods, so, punta na tayo sa taas, ilagay natin yung switch. Ito yung kinuha natin switch dito sa, sa switch na to. Dati three gang yan, ngayon naging two gang na lang. Yeah, kaya mga lady. So, may power na ngayon ang, may power na ngayon tong outlet na to mga lods. So, ang neutral natin, ang line natin is ito. So, ilalagay na natin ngayon tong isang switch. Ang switching ay nasan yung marking niya. So, kung nasan, kung nasan kayo, kunyari na dito kayo sa lugar na to, dapat dun sa side na yon yung, yung marking na switching. Makikita nyo may marking yan dyan. So, yun yung dapat makakapa nyo agad.
Ayan mga lods. So yun yung ginagawa kong ano, yun yung ginagawa kong diskarte sa, sa mga ganito mga lods. Ayan mga lodi. Ito yung return ng switch. Ito yung ilaw. Yung return ng switch, yung return ng power natin papunta doon sa papunta doon sa load na ilaw mga lods. Then ito yung ano ngayon natin mga lods. Ito yung jumper natin. Jumper papunta ngayon sa line line one itong outlet na ito mga lods. So ang line one natin dito is itong malaki na to. Ito yung forty na sinasabi ko kanina, magkaduktong to. Ito yung nilagay natin sa neutral. So naka-off to. Lagay natin dito. Ayan mga lods. Lagay natin yan dyan. Make sure lang na nakapasok sila lahat mga lods. Ayan mga lods. So meron ng meron na return yung ilaw natin. Ito yung load ng switch na kanina uh, inilagay na natin doon sa ilaw mga lods. Then ito yung hotline ng switch. Markingan natin para kita. Ayan mga lods, markingan natin yung hotline para at least alam natin na hotline yun. Ito mga lods. So yan yung hotline ng power natin na dito natin kinuha papunta dun sa switch mga lods. Ito yung switch. So buksan natin yun, no, yung switch. Ayan mga lods. So walang ilaw. Ba't walang ilaw? Kasi hindi pa nakalagay yung hindi nakalagay yung ano mga lods, yung bombilya. Lagay na natin itong bombilya mga lods. Lagay natin itong bombilya. Ayan mga lods, umilaw na. So, opya. So patayin natin mga lods. Ayan mga lods. So makikita nyo gumagana na yung switch. Yung outlet niyan is may gana na rin yan mga lods. Balik na natin itong mga mga lods. Itong twelve thirty na siguro mga lodi or mag-aalauna na. Kabit na natin to kasi gagamitin to nung gumagawa dito. Ayan mga lods. So ganyan lang mga lodi. Diskarte yan lang ano ng electrical. Sa electrical is diskarte yan lang yan. Yung mga connection, iisa lang naman mga connection mga lods. Iisa lang ang connection ng mga outlet, ng mga switch. Isa lang ang paggana na niyan, paggamit niyan, isang ano lang yan, isang klase lang. Hindi yan yung maraming klase na. So ito, isa baba na lang natin ilalagay. Ito is i-open na lang natin yan. Kung magkaroon sila ng ganito na ano, sabihin na lang natin na kulang na ng ganito. Ayan mga lods, ilaw, outlet. So, meron ditong Gumaga, uh, gumagamit ng welding dito mga lods. Ayun. So hindi natin papagamit yung outlet na to para dyan sa welding kasi yung wire nito is pang-ilaw lang yan mga lods, pang-ilaw lang yan. So hindi natin pwedeng pagamit ito sa welding machine. Sa mga power tools, pwede siguro sa mga power tools. Like yung mga yan, mga yan mga lods. Check muna natin tong check natin tong outlet mga lods. So meron ditong power tools. Ayan mga lods. So i-check natin tong power tools kung may power to. Ayan mga lods, gumagana. Pero ilagay na lang muna natin yung outlet na yan dun sa baba mga lods. Makita niyo yung ano na yan, ayan, nandun sa, nandun sa may outlet dun. Kasi yun is, uh, ang wire nun is pang C O talaga yun. Ito is pang ilaw na wire lang nakalagay dyan. So, ito is hindi naman to gamitin dito sa taas mga lods. Ang gagawin lang na panggamit dito is kung magkakaroon ng uh, extra na fan, kung may gagawin dito na or kung may tatambak na kung ano dito mga lods. So, kasi gagawin ano to, parang bodega to. So, meron may ilaw na. Ayun, may ilaw na. Nilagay na natin sa gitna. Okay na yung ano, yung distribution ng ilaw. Maliwanag na doon. Then, maliwanag na rin dito sa part na to. So, ginitna na natin. Ayun mga lodi. So, ganun lang diskarte pag sa mga ganitong ano, sa electrical. Baba na tayo.